Panabugan. Ayun, yo, yo, what's up mga kabida? Magandang araw, panibagong araw at isang mapagpalang araw na naman sa ating lahat mga kabida, no? Siyempre, andito na naman tayo mga kabida. Muli na naman tayong nagpapalaod. So shout out sa lahat ng mga makapanood sa video natin ngayong araw na to mga kabida, no? So lalong lalo na sa lahat ng mga solid supporters, silent viewers, at sa mga OFW, maraming maraming salamat sa inyo. Shout out sa inyong lahat. Ingat po kayo palagi. Ayun. Ayun yun, sa mga kabida, no. <clears throat> Nakarating na tayo dito sa pangisdaan natin. Dito lang tayo sa malapit mga kabida. Dito tayo sa Banbanon.
Isla Banbanon.
Isla Banbanon mga kabida. Dito tayo, susubukan natin dito, no, kung meron ba. Dahil malinaw mga kabida, no. Kasi dito sa Banbanon mga kabida, Isla Banbanon, bihira lang mga kabida, no, na malinaw yung dagat. Yun. Kaya
Subukan namin dito.
Susubukan namin mga kabida, no. Naisipan namin ni Master na dito dahil na kita namin sa lalim na malinaw ba. Tapos matagal na rin tong hindi na sisid dahil nga sa lubog mga kabida, no. Doon sana kami sa Tambo or sa Isla Bansahan mga isda. Kaso lang na daanan namin dito mga kabida na ano ba, sobrang malinaw yung dagat. So subukan natin. Baka meron na namang naglulungga ng mga <laughs> isda mga kabida. So yun. So yun mga kabida, may napana si Master mga kabida, no. Naku, grabe. Lapu-lapu mga kabida, oh. Yun. Grabe ang laki mga kabida, no. Ito yung first huli ni Master mga kabida. Unang huli ni Master. Dito nga tayo sa malapit. Dito sa Banbanon mga kabida, no? Ah, grabe. Gakisi-kisi pa mga kabida, oh. Yun, oh. Sus.
Ayos mga kabida.
Ayos, ayos. Ayos kayo mga kabida, ayos kayo. First huli. First huli. Yun. So yun mga kabida. Grabe mga kabida, oh. Agoy, kalakadako sa panangitan mga kabida. Sobrang laki. Agoy, nagkisi-kisi pa mga kabida. Oh, grabe, oh. Sus. Na. Eh. Pangalawang huli ni Master mga kabida, no. So yun, mamaya mga kabida, sisid na rin tayo, no.
Oh, grabe mga bida. Butiti na naman mga bida, no? Panabugan. Biti si Charon. Kita sa mga bida. Gabagbaga mga kabida. Grabe ka dako mo eh. So yun mga kabida, no, namin dito kami sa dito sa kabida. Mukhang gutom rin kami mga kabida. Ano kami? Kain muna kami mga kabida. Ito yung ano namin mga kabida.
Ulam.
Ulam mga kabida, no, tuyom na naman. Ito talaga yung ano namin, no.
Verde.
Ito yung masarap mga kabida, tuyom at saka bat hanginan. <laughs> Bat hanginan yung ulam namin ngayon, no.
Special to mga kabida. Magano sana kami mga kabida, no, mag-grill na kami ng ano, isda, tapos atrasaw na yung ano mga kabida, no, yung oras. Ito na lang ang ulam. So yun. Grabe kadako mga kabida eh. Kabida, no, panoorin. Waki mga kabida. Kunin natin ah.
Ito na yung hinintay natin. Ito mga kabida. Ito. Makita nyo naman to sa ibang video namin mga kabida, no? Mga 50 kilos to mga kabida ba?
Sobraan lagi ba?
<laughs> Ayun mga kabida. Huwag kayong kukurap mga kabida.
Gamay raman mga kabida.
Ayun. Ah. Buti na lang mga kabida, no? Tamang ka good size mga kabida. Tama. Tama lang yung laki niya.
Kunti lang.
Kunti lang mga kabida. Huwag lang mga kabida, no? Baka may makita pa tayo ngayon. Huwag lang tayong mawala ng pag-asa mga kabida, no? Kung wala man mga kabida, bukas na naman ulit. Mga 10 kilo yata ito mga kabida na. Ayun. Para may maibenta rin si ng ipak ba. <laughs> May ilaho rin mga kabida, no? Nakatulong din naman tayo sa kanya. Mayroon din naman siya ng ano, kita dito. Marami din yung ano mga kabida, no? Marami din yung suki si ano, sinang
Ipak.
Ipak.